Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng dinakdakan. Good morning, kakabsat. Magluluto tayo ng dinakdakan, no? Gagamit tayo ng liempo. Yan. Liempo, 1 kilo. Pero magsiga muna tayo ng apoy para makapaggawa tayo ng baga. Tara. The power of saling. Yan. Saling, kakabsat, pine tree. Benguet pine tree. Yan. Sa mga laging nagtatanong kung ano daw itong pinagsisiga ko dito sa kalan natin pagka nagpapaapoy tayo. So habang gumagawa tayo ng baga, kakabsat, nagpapabaga tayo, i-boil muna natin yung karne ng baboy. Ng mga 20 minutes lang. Bata pa naman yung pork meat. Ito, kakabsat, nahugasan ko na. So, lagay na natin dito sa bangang palayok. Nga pala yung anak kong babae, kakabsat, nagluluto na ng kanin. Nagluto na siya doon sa taas. So, ito na lang ang luluto natin. Lagay na natin doon sa kalan. Ito yung mga kailangan nating ingredients, kakabsat. Red onion, asin, calamansi juice, mayo, at saka paminta. Yan, konti lang gagamitin natin dito, mga 2 piraso lang. Yan, okay na to, kakabsat. Hanguin na natin at ihaw na natin. Pero titimplahan muna natin ng asin tsaka paminta bago natin iihaw. Yan, hanguin na natin. Yan, oh, kung gusto nyong gawing sabaw yung pinaglagaan, pwede. So yan, kakabsat, palamigin muna natin. Saka natin lalagyan ng asin at paminta. Baka mapaso yung kamay natin. So palamigin muna natin. Tapos ihaw na natin. 5 minuto lang, malamig na yan. Yan, okay na, kakabsat, malamig na. So maglalagay tayo ng paminta at asin. Yan, paminta. Asin. Huwag niyong kalimutan maghugas ng kamay, kakabsat, bago natin lamas-lamasin. Ayan, okay na yan. Ganun lang.
So, ihaw na natin. Pwede na yan. Yan, kakabsat, okay na to. Ito yung gusto natin na ma-achieve na kulay. Yan, medyo golden brown lang siya. So, hanguin na natin. Slicein na natin ng maninipis, kakabsat. So, ganito lang kanipis, kakabsat. Ayan. Yan, kapag ka na-slice na natin lahat, lagay natin dito. Dito natin imimix. Medyo hindi na kasya. Lagay na natin dito sa palayok. Kabil dito yun. Tinagpay. Sayang. Yan, na-slice na natin. Lagay na natin yung sibuyas. Tapos, calamansi juice. Ayan. Tapos, mayonnaise. Ayan. Hindi na ako naglagay ng luya, kakabsat, kasi ayaw ng mga bata. Ako lalagyan ko sana, pero ayaw ng mga bata na may luya. Ayan. So, i-mix na natin, kakabsat. Tapos, hindi ko na rin nilagyan ng chili red, yung red chili, kakabsat. Kasi may mga batang kakain. Kung ako lang masusunod, eh, susundin natin yung nilalagay na ingredients tulad ng luya, sili. So, pwede kung ako lang yung kakain. Pero kasama ko yung mga anak ko na andito ngayon. Wala silang pasok. Kaya yung pangkalahatan, kakabsat, na gagawin natin. Baka kasi may mangbash, eh, pinapaliwanag ko na po sa inyo. May mga bata po akong kasama, wala po silang pasok at ayaw nila na may luya ang dinakdakan. Sibuyas lang. Ayan oh, sarap oh. Ayan. Mix-mix lang natin yan. So, tikman na natin, kakabsat. Ayan, ito, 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 ito. With sibuyas.
Okay na yung lasa niya, kabsat. Yung asim, yung alat, tamang-tama lang. Kulang tayo ng maubos natin. Tapos itong iba, tataas ko. Ulam ng mga anak ko. Talagang ayaw nilang humarap dito, kakabsat. Hindi natin mapipilit. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng dinakdakan. Mangan tayon. Agimasin George, agimasin Rudy. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Unang subo para sa inyo, kabsat, oh. May mangga tayo. Pangtanggal umay. O, ito, para kay Gerald Maraya Hiba ng City of Life, Biñan City, Laguna. Agimasin George. Para sa'yo, Gerald. Agimasin. O, ito, para kay Miriam Villegas Pido Ignacio ng San Ildefonso, Ilocos Sur. O, shout out po dyan sa Ilocos Sur. Para sa'yo, kabsat. Hindi mas. Oh, ito, para kay Linton Ochinang Reyes. Tapos pinapa-shoutout niyang kanyang mga aunties, uncles dito sa Barangay Comon, Sitio Kabakisan. Ochinang and Reyes family. Yan, pinapa-shoutout niya po. Para kanya, kabsat. Samis, samis naman. Grabe, ang tamis ng mangga. O, tapos shoutout kay Kuya Kate ng Ilocos Sur. O, para sa'yo. Shoutout kay Lori Nicolas at kay Ben Garcia. Ayan, o. Para sa inyo, mangga, o. Sarap, ang tamis. Itong mangga, kakabsat, masarap din ulamin. Yung nanay ko, paborito niya itong ulamin. O, ito para kay Verna Remorin Belmonte ng San Quintin, Pangasinan. Agbiag, Pangasinense. Gimasin George.
Sarap talaga ng mangga, ang tamis. O, ito para kay Nalods na Bayak Ngeres ng Cagayan Valley. Yan, shoutout po dyan sa Cagayan Valley. Para sa'yo. O, ito para kay Chris Guzman ng Tarlac. Kain po tayo, kapatid, oh. Shoutout po dyan sa Tarlac. Shoutout kay Arts Valdez at pinapa-shoutout niya ang kanyang tita na si Antilita Gayap ng Bantay Malasin, Dupax del Norte. Yan, shoutout po dyan sa Dupax del Norte para sa inyo, kakabsat. So, pasensya na po, kakabsat, yung hindi ko na shoutout na hindi ko nabasa. So, comment lang po kayo ngayon at ililista natin at isa-shoutout ko kayo sa next cooking vlog natin ulit. Sibuyas. Last bite para kay Laila Balejos ng Amerika. Hindi matindog. Lord, maraming maraming salamat po ulit dito sa blessings na ibinigay ninyo. Napakasarap at nabusog po ako. Maraming maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. At always niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.